Sunod buwan na gyud ipahigayon ang Sinulog twenty twenty-five ug karon pa lang daghan nang nagparehistro nga buot mosalmot sa Grand Parade ug Showdown sigon sa Sinulog Foundation Incorporated kun S F I. Busy na sab ang mga partisipante sa ilang matag gabii nga practice. Tungod niini, gibando kaganihan ni Mayor Raymond Alvin Garcia ngadto sa buhatan sa City Treasurers ang dinalian nga pag-release sa mga subsidy sa mga buot mosalmot. Nasayran nga one point five million ang subsidy sa mga out-of-town contingents samtang one million sab alang sa mga partisipante nga magikan dinhi sa syudad sa Sugbo. Matod sa mayor, kinahanglan madawat na nila ang katunga sa maong subsidiya sunod buwan sa dili pa ang Grand Parade.
By the first week, hopefully, of January. Okay? I-release yun ang tanan subsidies.
Lakip nga gimandong papaspasan ni Mayor Garcia mao ang pag-release sa financial assistance sa mga senior citizens, P W Ds, bonuses sa mga empleyado ug uban pa. Tinguha sa mayor nga sayo ning buwana madawat na ang tanang benepisyo sa mga naisgutan.
Barangay uh, honorarium based sa, sa atong bonus of five thousand. So, kasabot ko unsa mo ka busy. That's why ako gyud gipasayo pag-ayo ang senior citizen financial assistance so that we will be done and over with, uh, and then we can move on with other releases.
Kahinumduman nga sukad milingkod isip mayor si Garcia, paspas na ang pag-release sa tanang ayuda ug tabang sa mga tao. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.